Maayong adlaw sa inyong tanan, ako diay si Nandy Salas, usa ka O F W diri sa Croatia.
Ayan po yung bagong dating.
So karon nga video, abangan ninyo ug lantawan ninyo ang among video kay moadto mi diri sa ukay-ukayan sa Sopot sa Croatia. So mao diay ni ang set up diri sa kanang ilang ukay-ukayan. Taga every Sunday lang ni siya mag-open. So kay naa may mga bag-o, nagpauban sila nga mo moadto daw didto sa Sopot sa ukay-ukayan kay naa sila'y paliton. Giubanan lang diay nako ang mga bag-o ani no, kay kanang wala sila katuod sa location, tapos ako kay kabalo naman ko.
Ayan na po. Hayaan mo siya, uy. Hindi man yan dito upuan.
Tapos pareha man mi og kanang gipuy-an nga balay karon for the meantime kay naa ko sa kanang receiving accommodation.
Yan, mga sasakyan. Oo.
Tapos mao dayon ni ang inyong maabutan diri sa pinaka kuan na gyud sentro sa ukay-ukayan. So kanang naay gilid ana nga naay sakyanan, Pilipino na sila. Namaligya na sila og mga pang Filipino foods like mga naay pod diri mga puto, mga kakanin. Tapos ayan, naa sila kabayan, nag hi hi sila, naay mga dingdong, basta mga Filipino products. Every Sunday ni siya sa Sopot. So naa pod sila mga kakanin ana. Tapos naa pod sila mga beauty products and groceries. Tapos namalit na ang mga kabayan, tapos nagkuan lang mi, nag-agi lang mi, nangutana mi kung naa ba sila gulay kay ang kanang gulay diri nga kanang ampalaya talagsaon lang pud na siya. Ana mi nga kanang maglibot na lang sa mi, mobalik na lang mi unya kung pauli na mi kung naa sila ganahan paliton para dili ra pod kay bug-at ang among dal-on. So naglibot-libot lang diay mo ani didto, nangita mi og kanang ilang kinahanglan. Kana ang ukay-ukayan diay diri every Sunday lang ni siya mag-open. Tapos maglatag ra na sila dira, daghan kaayo klase-klase, kompleto na po di, ah, kompleto diri og kanang mga gamit, ma, naa poy mga groceries diri. Basta kompleto na siya every Sunday. So mag-start siya og kanang buntag hantod sa alas dose sa hapon ra mag-close na po dayon ni sila. Tapos mga tsada kay gani ilang mga kuan diri o kortina. Basta daghan kay kay mapalit diri. Naa poy mga sapatos. Tapos namalit diay pod ang among mga kanang bag-ong abot nga kabayan nga gikan sa Saudi Arabia. Namalit sila og kanang kaldero kay wala sila magamit. Tapos naglibot-libot lang mi ani para makakita pa mi kung unsa among gusto. Tapos mao na dayon ha, nag-uli na dayon mi ani pagkahuman namo og kanang pamalit sa ka, kinahanglan nila.
Doon tayo.
Nakapalit sila og mga plat, ah, kaldero kay kanang bag-o man ni sila, kinahanglan nila kaldero.
Ayan, may mga gwapo po dito.
Kay ako ibalhin ako sa akong bag-ong accommodation, ah, ibalhin ako, wa dili na ko sa ilaha.
Ay, may bike.
Sa Glavni diay mi ani naggikan, uh, nagsakay lang mi og kanang supot paingon sa didto sa ukay-ukayan.
Na may nabili kayo?
So mao na ang transfer uh, transportation diri, kanang tram or train ang tawag, dayon bus.
Naguluhan ano. Nagmamadali din kasi kayo, hindi kayo makapag-antay eh. Wala kasi doon, ala. Walang display man masyado doon.
Wala diay ko'y napalit ani nga diri ka karon nga pag pag-anhi namo diri kay kanang wala ko'y na nabitan nga akong paliton.
Andito yung pin andito yung pinaka display talaga.
Gusto unta kog sapatos pero wala ko'y para sa ako ah. So ana ako mag-uban lang ko sa inyo ha para maka makatuod mo para dili mo mawala. So giubanan lang nako ang mga bag-o. Actually na mura na ko kanang taga kuan diri, taga tour, kay kung naay bag-o nga moabot, nakabalo-balo man gud ko sa kanang ako nakasuhito kung asa paingon moagi, asa ang sakyanan, unsa ang sakyan.
Yan doon.
So mao mao pod nga kanang ubanan lang pod nako sila kay luoy pod baya nga mawala kay bag-o pa sila diri sa Croatia. So daghan pud kaayo sila mga baligya diri, mga sapatos, basta mga second hand na ni diri. Naa gani mga bike, mao ni ang mga plato, kaldero, basta daghan pa kaayo na libuton lang nimo. So karon diay nga kanang ukay-ukay dili kay daghan karon, wala kayo'y gabaligya, murag more on gamit ang gipang display karong panahona.
Yan yung mga cart.
So mao na sila kabayan, nakapalit na sila mga kaldero para ilang gamiton kung ha, mobalhin ako sa akong accommodation.
Diri.
Dali ra pud ay mi didto, pagkahuman pud dayon kay nanguli na pud dayon mi kay kanang nakapalit na sila sa ilang kinahanglan. Nangaon diay mi didto og kanang burger kay gutom na kaayo, tapos nagbulag-bulag na dayon mi kay ako na ako'y i-meet up nga akong friend nga naggaling sa Pilipinas kay kanang naa ko'y gipapalit sa iya nga sibo, sibo ni Macho para sa akong piklat katong nakuan ko sa una matag tiki. Tapos mao to nagbulag mi, tapos gipasakay lang nako sila sa kanang tram nga paingon didto kay sa balay lang nami magkita. Tapos naa ko'y mga naa ko'y new friend nga giuban lang nako kay para na ako'y kauban. Mao dayon to nanguli na dayon mi. Tapos uh, pag-abot namo sa balay kay nakatulog na nakatulog mi kay kanang katong isa ka adlaw nangaligo mi, sakit kay among mga ulo, nangitom gud mi, nangadto mig lake kay layo kay among gilakwan, pero okay lang, at least enjoy. Pagkahuman dayon ana kay kanang nagla naglaag dayon mi pagkahapon didto sa simbahan ha, diri sa duol ra sa among accommodation, kanang alas siyete na ni siya sa gabi eh. Tsada kay ilang simbahan diri sa diri oh. Daghan pud ay kay sila simbahan diri pero ang kanang kuan ba lingwahe is Hrvatski ang ilang uh, inistoryahan.
Ang daming Hindi, papunta man to sa atin oh, ata yung tubig na to.
So na uh, naa pod ay English Mass diri every Sunday, pero dito to siya sa pinaka city sa Saint Blaise uh, Church sa Zagreb.
Actually ga simba mi didto usahay. Tapos pagkahuman dayon ato, human namo sa simbahan kay nag naglakaw-lakaw lang mi, naglibot-libot lang mi aning lugar diri. Bisan gabii na, gabii na ni actually, pero kanang hayag pa kaayo siya, alas siyete na ni kapin. Tapos gilibot lang namo ni siya kani kay paingon man ni siya sa among accommodation nga dalan. So naglakaw-lakaw lang mi, nag-chill-chill kay kanang pagkasunod ana adlaw magbulag-bulag na mi kay ako ibalhin ako sa akong new accommodation kay gibalik ko sa akong trabaho sa una.
Ah, asan ba tayo? Pero hindi ba dapat dadaan tayo sa ilalim ng tulay, di ba?
Tapos good thing is uh, naa na ko'y I D, okay na tanan ang akong mga papilis.
Hala, <laughs> nawala na.
So magbalik na ko sa akong journey soon. So aabangan ninyo kung unsa pay mahitabo sa atoa diri sa bansang Croatia, pero okay ra ta kay kumpleto atong papilis. Mag-share ko sa akong mga naagihan diri para sa mga inspiring nga mga O F W nga mo-apply pa diri sa Croatia.
Mm.
Gabisaya ra pud ko sa akong voice over kay kanang kung magtagalog ko kanang bulol kaayo ko dayon dili kaayo ko makachika.
Christian kasi. Al
At least kanang sa kuan Bisaya kay kanang mao gid ang akong uh, okay sa ako ang pagstorya, so dili ra kay ko magkalisod ug dili ra pud ko magkabulol-bulol kay Bisaya man pud baya mi, taga Cagayan de Oro diay ko.
yung maggawa-gawa ako ng kuan.
So mao ni ang kanang lugar nga among gipuy-an diri sa Sesvete.
Hindi, ayaw ko nang dito na.
Mao ni siya, naglaag-laag sa amin, nag-chill-chill mi sa among bag-ong mga new friends kay magbulag-bulag na mi soon.
Laka, nagulat ako dun. Tara na, balik na.
Kay lain-lain man mig trabaho. So ang amo di ang gistihan kay kanang kuan lang di ay ni siya receiving accommodation.
Hala, naka-wifi ako dito. Dito pala yung may-ari nito. Be,
Diri mag uh, meaning diri maghulat ang mga staff while waiting nga ma-process ang ilang pa, mapapilis og mga medical kung ayha na sila ko ibalhin sa ilang employer nga accommodation.
may kamatis oh.
Diri sa sila uh, hantod ma-okay tanan ang ilang papilis. Pagkahuman dayon kay mobalhin na dayon na sila sa ilang accommodation sa ilang employer kay mag-start na sila trabaho. Mao ni ang ilang ang kanang likod sa among accommodation oh. Naay murag bakante nga mga basta wait man na dira nga tanumanan. Tapos mao na among accommodation kanang nasa unahan. Kuan na siya, third floor, naa mi sa second floor. Tapos receiving area ni siya sa mga staff nga gahulat sa ilang working permit nga mai-deploy.
Malakas pala yung wifi dito, banda.
Naa pa tay istoryahan ninyo sunod kay i-share nako ang akong kontrata og kanang mga working permit I D.
Ito na yung last ko na araw dito sa inyo. Charot. Ayan na yung mga kabayan natin. <laughs> Kabayan.
So naa na diay ko'y I D karon kaya gipa-process nako sa akong agency.
Wala, may over pala dito oh.
So dati kay seasonal man ko, so mao ra gyud na ang imong kuan kung bahalag seasonal ka, basta buhaton nimo imong trabaho, galingan nimo sa imong trabaho.
Ayan.
Ah, depende gyud na siya kay kanang na, ah, kung okay ka sa work, so i kuan gyud ka, i-recommend ka sa imong mga mga amo, tapos ah, okay ra gyapon bahalag taglamig naa kay trabaho, dire-diretso gyapon kay kanang ganahan man siya sa imo, basta do your best lang gyud one hundred percent nga sa imong trabaho kay kanang ganahan pud na silang mga kuan buotan nga staff.
Ayan yung mga bagong kabayan na dum. Matamis, be? Hmm. Be, matamis?
Naglibot-libot lang mi diri dapit sa among accommodation. So mao ni siya ang mga kita diri sa among mga gilid-gilid.
Maliit pa yung hilaw pa, no? Yung apple, apple to, di ba?
So mga apple diay na sila, naay mga mga piras, tapos mga ch- wild cherries kay kanang karon.
Yes. O, di ba? Ganyan ang mga